Hello everyone! Magandang buhay sa inyong lahat. So sa video na ito ay bibilhan ko yung mga classmates ko ng pizza bilang pasasalamat na rin sa pagsuporta nila sa mga videos ko. Actually, dati pa sana to, kaya lang minsan hindi kami kompleto. So sa ngayon ay kompleto na kami. So ito na yung pagkakataon na bibili ako ng pizza. At timing din dahil birthday ng isa naming kaklase, si Chelsea Tanalion. So tatlo nga pala kami dyan ang pumunta sa Banwa para bumili ng pizza, si Aleja at saka si Angel. Pagkadaan namin sa kalsada ay meron nakakilala sa akin. Isa sila sa mga supporters natin. So shoutout nga pala sa inyo. Maraming salamat sa suporta. Mag-aral kayo ng mabuti at mag-ingat kayo palagi. So nakasakay na nga pala kaming tatlo dyan sa tricycle papuntang Banwa at doon kami didiretso sa G7 Guimaras Style Pizza. So pagdating namin sa store nila ay kaagad naman kaming pumili ng aming bibilhin ng flavor ng pizza at medyo natagalan pa nga kami dyan kasi maraming pwedeng pagpipilian. Pwede nyo rin i-visit yung page nila kasi nandyan lahat ng menu. So sa mga taga Guimaras or sa mga nagdayuhan lang dyan at naghahanap ng pizza para sa mga okasyon, pwede kayo pumunta dito sa G7 Guimaras Style Pizza. Located lang po siya sa San Miguel, Jordan, Guimaras, katabi ng Prince Hypermart. So nakapili na nga pala kami ng flavor at nakabayad na rin at inihintay na lang namin dyan. Habang naghihintay kami, itong Aleja naman ay sinuzoom yung mukha ko. Ewan ko kung ano yung ginagawa niya.
Gani. Bombastic side eye. Criminal zero side eye.
Doon ni sa Southern na tama bakal. Kami
May ara sa ref nila.
Hindi lang ko sure. Di pa nung baso?
Ewan ko, basta kami yung magkakasama ay bardagulan talaga. Hindi rin naman kasi mawawala sa mga magkaklase yung bardagulan, pero syempre nasa tama lang. So ayan, maya-maya pa ay nandyan na yung in-order namin na pizza at kaagad naman kaming lumakad kasi meron pa kaming bibilhin. Bibili na rin ako dyan ng soft drinks para kahit papaano ay meron din kaming maiinom. Dito nga pala kami bibili sa Southern Trading. So pagkapasok namin dito ay kumuha naman sila kaagad ng dalawang 1.5 na Coke at bumili na rin kami dyan ng maliliit lang na plastic cup para sa binili naming Coke. At syempre tayo pa rin yung magbabayad, ano. So meron pa pala kami nakalimutan, yung maliit na kandila, kaya bumili na naman ulit kami sa kabilang store. So ang gagawin nga pala namin sa maliit na kandila ay ilalagay namin sa Choco Tops, tapos sindihan yung kandila at ibibigay sa magbo-birthday namin kaklase na si Chelsea Tanalion. At pagkatapos ay sumakay na ng jeep ang mga babae at pabalik na ng school. So dala-dala na yung cup, yung pizza at saka yung Coke. So syempre dala-dala na rin namin yung Choco Tops na mayroong kandila. So pagkadating namin dito sa bench ay naabutan namin sila na gumagawa ng aming parol at hindi rin naman inasahan ni Chelsea na may paganito pa pala. Medyo nahihiya pa nga siya pero okay lang, maganda ka naman. So ayan, sinindihan na nga pala namin dyan yung kandila at pinahawakan sa kanya at pinawish siya kung ano yung wish niya. So syempre pagkatapos ay kinantahan na rin namin siya ng happy birthday.
Birthday to you. Happy birthday, Happy birthday! Happy birthday, Chelsea!
So, ang wish ko lang sa'yo, Chelsea, is more birthdays to come at i-guide ka lang palagi ni Lord sa mga goals mo. I wish you good luck in advance para na rin sa ating section, BSIT 4C, para sa paparating nating OJT. Sana kakayanin natin at kakayanin talaga natin. By the way, maraming salamat nga pala sa suporta nyo, guys. Sana soon sabay-sabay nating abutin yung mga pangarap na gusto natin sa buhay. Good luck in advance and God bless you all.